Hindi kita gusto. Ayokong mapalapit sa'yo. Ni makasama ka ay hindi sumagi sa aking isipan. Hindi kita kayang mahalin. Hindi kita kayang piliin. Ayaw kitang ipaglaban. Paulit-ulit kong sinasabi araw-araw na ipinapaalala sa sarili. Kailangan kong magkunwari. Hindi ko na nga mawari kung tama pa ba na sa'yo'y ikubli. Makailang beses ko nang itinanggi. Sinasabi na ito'y isang pagkakamali. Hindi ito maaari. Ang nararamdaman ko ay isa lamang guni-guni. Ngunit mahirap pala. Mas lalo lang lumalalim ang kaisa-isang bagay na hindi ko sa'yo maamin. Na paulit-ulit ko mang itanggi, ito pa rin ako. Hahabulin ang katotohanang ikaw lang ang aking tinatanggi. Sa'yo pa rin talaga mapapanatag. Iba ang kabog ng dibdib kapag ikaw ang kasama. Hindi maitatago ang sayang nadarama sa tuwing ako'y titingnan mo sa aking mga mata, na agad-agad namang pipihit pakaliwa. At sa ika-isang daang pagkakataon ay ipipikit ko ang aking mga mata at sasambitin ulit ang mga katagang, "Pasensya na, natatakot akong mahalin ka." Bukod kasi sa posibilidad na hindi mo kayang tumbasan ang pagmamahal na handa ko sa iyong ilaan. May takot dito sa puso ko na yung puso mo ay may iba nang nilalaman. Minsan nakakatawa na nga. Hindi ko na namamalayan na napapangiti na lang ako bigla. Kapag natatanaw kitang masaya, kapag alam kong panatag ka na, higit pa ang katumbas ng saya na aking nadarama. At kasabay ang mga labi ay kukurba at sasabihin, "Tama na yan. Napapangiti ka naman niya. Naalala mo ba na yan ang simula?" Hindi ko alam kung hanggang kailan ko itatanggi. May pangamba na baka sa susunod nating pagtabi, sa upuan man sa eskwela o sa daan pa uwi, ay hindi na mapigilan ang aking sarili at kusa ko na lamang sa iyong masabi na gusto kita, mahal kita, at ipaglalaban hanggang sa huli.
Ngunit sa muli ay aking sisiguraduhin na walang kahit isang kataga ang aaminin. Dahil uulitin ko, hindi kita dapat mahalin. Dahil bukas makalawa, alam kong masasaktan rin lang sa kadahilanang hindi mo ako kayang piliin. Hindi mo ako kayang ipaglaban.